Kanina, nagpunta ako ng bukid at may nakita akong napakagandang bulaklak. Tignan niyo oh, ang ganda-ganda ng kulay. Nakakatuwa, friendships. Ano ang tawag nyo sa bulaklak na ito sa lugar nyo? Nakalimutan ko na ang tawag dito, kaya ko gustong itanong sa inyo kung ano ang pangalan niya. Ano ang ipinangtatawag nyo sa lugar nyo sa bulaklak na ito, friendship? Pamilyar ba kayo sa bulaklak na ito? Nakakita na ba kayo ng ganitong uri ng bulaklak? Ang dami-dami sa daan na dadaanan lang. Ang ganda-ganda, nakakatuwa. Ano ang tawag nyo sa bulaklak na ito sa lugar nyo, mga friendships? Tignan nyo, oh, ang ganda-ganda ng kulay niya, oh. Nakakatuwa at green na green ang kanyang mga dahon. Tignan nyo, ang ganda-ganda. Para siyang ano. Naalala ko nung bata ako, pinaglalaroan namin ng mga kalaro ko ang bulaklak na ito. Ginagawa-gawa naming ribbon-ribbon sa buhok namin. Nakakatuwa. Ang saya-saya talagang maging bata, walang katulad. Nakakamiss yung mga kalaro ko noon. Ayan, kaya nung nakita ko ang bulaklak na ito, naalala ko yung mga kalaro ko. Kaso nakalimutan ko na kung ano ang pinangtatawag sa bulaklak na ito. Kaya naisipan kong bidyuhan at maitanong man lang sa inyo kung ano ang pinangtatawag nyo sa bulaklak na ito sa lugar nyo, mga friendships. Ang ganda-ganda talaga, nakakatuwa. Gusto ko lang pong malaman. Ano ang pinangtatawag nyo sa bulaklak na ito sa lugar nyo? Maraming maraming salamat po sa sasagot. Advance, advance thank you po. God bless po. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you po sa sasagot. Advance, advance salamat. Thank you po. Bye-bye.
Ang dami-dami talagang magagandang bagay sa paligid natin, mga friendship. I-appreciate lang natin po ito para tayo ay maging happy, happy, happy.